Anong kinalaman ni Ate Lilet sa pag-uusap niyo ng patago ni Atty. Renan?
Come here. First, let me make myself clear. Wala na akong ill feelings towards Lilet. Tanggap ko na siya sa pamilya natin. Pero since ikaw yung anak ko, mas mahalaga ka sa akin. Kaya sinisiguro ko lang na okay ang future mo.
What has that got to do with Atty. Renan?
Well, kinausap ko si Atty. Renan tungkol sa magiging hatian nyo ng mana magkapatid ni Lilet. In case mawala yung dad mo, na wag naman sana. At gusto ko lang siguraduhin na hindi ka madedehado.
Mom.
Ako ang nag-insist na makipag-usap sa kanya. At huwag niyang ipaalam na nag-uusap kami. Lalong-lalo na, ayoko malaman ito ninyo ng daddy mo at ni Lilet because it's a very sensitive matter. At saka ayoko ma-misinterpret itong mga kilos ko para maging rason na mag-away ulit kami ng daddy mo. Now you know everything, anak. Kaya sana, huwag mo kaming pagdududahan ni Atty. Renan dahil wala kaming ginagawang masama.
Are you sure? Yan na yung reason bakit nagkikita kayo ng patago ni Atty. Renan?
Why am I gonna lie to you? Trixie, you know that I love you. And I want you to believe me.
Sorry, Mom. I doubted you.
It's fine, anak. Ang importante, malinaw na sa'yo ang lahat.
Halika, di pa tapos ang kwento, hindi pa laging talo, may nagmamahal sa'yo.
Attorney, maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo. Hindi hindi ko po kayo makakalimutan.
Walang anuman po. Ako nga po yung dapat na magpasalamat sa inyo eh.
Bakit po?
Kasi pinatunayan niyo po sa akin na kahit nagkakamali ang isang tao, basta gugustuhin niyang magbago, pwede naman. Eh, sana po tumulad sa inyo yung mapapangasawa ng kapatid ko. Nakiramdam ko po kasi marami siyang tinatagong sekreto eh. Mga kalokohan. Pero pinagdadasal ko pa rin na kagaya niyo, sana matauhan siya at magbago. Kasi mahal na mahal po siya ng kapatid ko eh.
Napakaswerte naman po ng kapatid niyo at labis yung pag-aalala niyo sa kanya. Sana nga po magtino na yung mapapangasawa niya. Paano, attorney? Mauna na po ako.
Mag-ingat po kayo, Ma'am Lydia. Hanggang sa susunod po nating pagkikita.
Salamat po.
Here you go, babe. Andyan na yung 500,000 na withdraw ko para sa wedding reception venue at sa catering.
Alright, babe. Well, I've got this. Okay? Para mabawasan na yung mga iniisip mo.
Babe, what if samahan na lang kita? Kasi nag-worry ako na baka anytime balikan ka ng mga magnanakaw, baka may mangyari pa sa'yo eh.
Babe, wag na. Babe, kaya ko na to. Besides, bukas na yung hearing ng case na hinahandle mo. Okay, what you need to do is prepare and focus. Mag-iingat naman ako eh.
Sure ka? Sige, tawagan mo na lang ako ha pag may problema.
I will. Okay? Pakadali mo talaga mutuin, no? Pero umpisa pa lang to, Aera. Pag kinasal na tayo, I'm gonna suck out every single penny out of you. Tsaka kita iwan sa ere, at ihiwalayan.